Maraming bersyon ng kwento tungkol sa misteryosong babae sa Balete Drive at bawat isa'y nakakakilabot. Unang nakaranas ng kababalaghan. Isang babae na nagtatrabaho bilang isang kasambahay na malapit sa Balete Drive ang nakakita ng babae sa kanyang garden at minsang sa loob pa ng sala nila. Araw-araw daw nagpapakita ang babae tuwing gabi, nagdarasal at nagpakilala bilang Lourdes. Ngunit hindi niya sinabi kung ano ang nangyari sa kanya o bakit siya nagpakita. At ayon naman sa pangalawang nakaranas ng kababalaghan sa lugar ng Balete Drive, ang babae daw ay isang biktima ng aksidente. Ayon sa isa pang kwento, ang babae ay nakatira sa Balete Drive at apo ng isang matandang babae. Isang gabi, galing sa party, nagkaroon siya ng aksidente habang pauwi. Simula noon, hindi na matahimik ang kanyang kaluluwa. Minsan daw siyang nagpapakita sa mga taxi driver na dumadaan sa lugar na yon at bigla na lang tumatawid sa kalsada at nangingilabot sa mga driver. May pagkakataon pang tumigil ang taxi sa tabi ng kalsada dahil napalingon ang driver ng taxi dahil may naririnig siyang umiiyak sa likuran niya. At nakita ang isang babae na nakasakay sa loob ng sasakyan at bigla na lang nawawala ang babae na nakaputi at may mahabang buhok. Ang pangatlong kwento, ang babae daw ay isang kolehiyala. Sa isa pang bersyon, ang babae ay isang kolehiyala na mahilig sa party. Dahil sa madalas na pag-uwi ng madaling araw, napagalitan siya ng kanyang ina at umalis kasama ang mga kaibigan. 2 araw lang siya kumatos sa mga ospital bago namatay sa aksidente. Hindi niya matanggap ang kanyang maagang pagkamatay. Kaya hanggang ngayon, marami pa rin ang nakararanas ng kakaibang pangyayari sa mga residential area sa paligid ng Balete Drive. Ang katotohanan, sa lahat ng bersyon, may isang bagay na pare-pareho lagi siyang nagpapakita sa mga dumadaan sa lugar. Minsan sa kalye, minsan sa sasakyan, at nagdudulot ng takot sa mga nakakasaksi.
Ang kwento ng babaeng sa Balete Drive ay paalala sa atin na bawat aksyon natin, bawat desisyon at bawat oras na hindi natin pinapahalagahan ang buhay, maaari itong mag-iwan ng panghihinayang o hindi matatapos na kwento sa ating paligid. Mag-ingat sa bawat hakbang at pahalagahan ang mga mahal natin sa buhay habang may pagkakataon pa. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, follow at i-share para hindi mo mamiss ang susunod na nakakakilabot na kwento.